Kalaboso ang isang high-value individual matapos makumpiskang mahigit kalahating milyong pisong halaga ng shabu sa San Mateo, Rizal. Ang ulat mula kay Patrolwoman Jevy Marie Famoso.
Nagsagawa ng buy-bust operation ang mga tauhan ng D A T, Intelligence Operatives ng San Mateo Rizal, kasama ang P D E A Calabarzon na siyang naging dahilan ng pagkahuli ng isang high-valued individual sa Barangay Male, San Mateo Rizal. Kinilala ni Police Colonel Felipe B. Maragon, Provincial Director ng Rizal Police Provincial Office, ang suspect na si alias Bong Jacob, lalaki, kuwarenta y sais anyos at residente ng San Mateo Rizal. Sa operasyon, nakabili ang police poseur buyer ng isang piraso ng heat-sealed transparent sachet na naglalaman ng white crystalline substance na hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng five hundred pesos mula sa suspect. Kasama sa mga nakumpiska rito ang twenty-six pieces heat-sealed transparent plastic sachet ng hinihinalang shabu, one piece five hundred peso bill buy-bust money, one piece five hundred peso bill recovered money, isang black color sling bag, dalawang units ng Android phone, isang digital weighing scale, one caliber nine millimeter, isang magazine at apat na pirasong live ammunition.
Pinupuri ko ang ating kapulisan sa matagumpay na resulta ng operasyon. Ito ay dahil sa proper coordination at kooperasyon ng iba't ibang unit upang makamtan natin ang layunin na mapanatili ang kapayapaan at maipatupad ang batas sa probinsya ng Rizal.
Mula dito sa Calabarzon, ako ang inyong Police News Network Correspondent, Patrolwoman Jevy Marie Famoso, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.
Maraming salamat, Patrolwoman Famoso.